Masiglang umaga po sa ating lahat mga kaibigan. Sumasa inyo ang palatuntunang C M N Pilipinas. Napapakinggan live nationwide via satellite at sa mga himpilan ng radyo ng Catholic Media Network sa iba't ibang lalawigan sa ating bansa. Araw po ngayon ng Miyerkules, ikatatlumpung araw sa buwan ng Oktubre. Ako po ang inyong lingkod, si Ariel Ayala. Sa atin pong mga balita sa araw na ito ng Miyerkules, sinabi ng PAGASA sa kanilang pinakahuling weather bulletin na ibinigay kaninang madaling araw na ang bagyong si Leon o Typhoon Leon ay patuloy ang paglakas habang ito ay bumabagtas sa ibabaw ng Philippine Sea at inaasahan na maaabot ito ang tinatawag nilang near super typhoon intensity paglapit nito o pagdating sa pinakamalapit na bahagi ng lalawigan ng Batanes. Sinabi ng PAGASA na ang bagyong si Leon ay mayroon ng sustained winds ng one hundred fifty-five kilometers per hour malapit sa gitna at may pagbugsong umaabot na ng isandaan siyamnapung kilometro bawat oras. Sinabi ng PAGASA na ang bagyong si Leon ay sumasailalim sa tinatawag nilang rapid intensification at pwedeng maabot nito ang super typhoon status ngayong araw na ito ng Miyerkules. Ang super typhoon ay may maximum wind speed ng mahigit sa isandaan walumpu't limang kilometro bawat oras. Sabi ng PAGASA, ang bagyong si Leon ay nasa sa pinakamalapit sa lalawigan ng Batanes simula bukas ng uh, tanghali o simula bukas ng umaga hanggang bukas ng tanghali, araw ng Huwebes, October thirty-one. Pero hindi pa rin inaalis ng PAGASA ang tsansang tumama sa kalupaan ng Batanes ang sentro ng bagyong si Leon. Ang sentro ng bagyong si Leon ay namataan sa layong apat na raang kilometro silangan ng Aparri, Cagayan at gumagalaw sa direksyon ng northwestward sa bilis na labinlimang kilometro bawat oras at ang direktang tinutumbok ay ang bansang Taiwan. Samantala, dahil sa paglapit naman sa kalupaan ng Pilipinas ang bagyong si Leon at bilang paghahanda na rin, nakataas pa rin ang signal number two sa mga lalawigan ng Batanes, Cagayan, Northern at Eastern portion ng Isabela.
Apayao, Kalinga, northern at eastern portion ng Abra, eastern portion ng Mountain Province at lalawigan ng Ilocos Norte. Nakataas naman ang signal number one sa Isabela, Quirino, Nueva Vizcaya, natitirang bahagi ng Mountain Province, Ifugao, Benguet, natitirang bahagi ng Abra, sa lalawigan ng Ilocos Sur, La Union at eastern portion ng Nueva Ecija. Ganon din sa lalawigan ng Aurora, northern portion ng Quezon, Camarines Norte, northern portion ng Camarines Sur, at northern at eastern portion ng Catanduanes. Samantala, sinabi ng PAGASA na inaasahan nila na ang signal number three o signal number four ay pwede nilang ideklara, lalo na sa Batanes at Babuyan Islands habang patuloy ang paglakas ng bagyong si Leon habang ito ay papalapit sa extreme northern Luzon. Inulit ng PAGASA na may posibilidad na pwede rin silang maglabas ng typhoon signal number five dahil may posible na ang bagyong si Leon ay lumakas at mag-develop into a super typhoon category. Batay sa rainfall forecast ng PAGASA, ang moderate hanggang torrential rainfall ay inaasahan sa maraming bahagi ng Luzon at ng Kabisayaan hanggang mamayang gabi. Ngayon pong araw ng Miyerkules, ang intense to torrential rain, ibig sabihin mahigit sa two hundred millimeters, kasindami ng tubig na ipinatak ng bagyong si Kristine sa Bicol Region. Ang intense to torrential rainfall na ito ay tatama sa Batanes, Cagayan at Babuyan Islands. Samantala, heavy to intense rainfall, one hundred to two hundred millimeters ay inaasahan sa Ilocos Norte, Apayao, Isabela, Occidental Mindoro at Antique. Samantalang moderate to heavy rains, fifty to one hundred millimeters ay asahan na raw sa Ilocos Sur, Abra, Kalinga, Calamian Islands, Romblon, Negros Occidental at Aklan hanggang mamayang gabi. Samantala, ang through or extension o buntot ng bagyong si Leon ay pwede ring magdala ng kalat-kalat na light to moderate rain showers and thunderstorms sa Metro Manila, sa Visayas at sa natitirang bahagi ng Luzon. Mula naman mamayang gabi hanggang bukas ng gabi, gabi ng Huwebes, asahan pa rin daw ang torrential, intense torrential rain sa Batanes at Babuyan Island. Ang heavy to intense rain ay iiral sa mainland Cagayan, Occidental Mindoro. Ang moderate to heavy rainfall ay patuloy na makakaapekto sa Ilocos Norte, Abra, Zambales, Bataan, Bulacan, Rizal, Laguna, Cavite, Batangas, Calamian Islands, Romblon, Antique at Aklan. Mula naman gabi ng Huwebes hanggang sa gabi ng Biyernes, November one, ang moderate to heavy precipitation Ang iiral naman sa Batanes, Zambales, Bataan, Cavite, Batangas, Calamian Islands at Occidental Mindoro. Inaasahan namang ang bagyong si Leon ay lalabasan ng Philippine Area of Responsibility bukas ng gabi o kaya naman ay sa madaling araw ng Biyernes.